Sa video na to, pupunta tayo ng Columbia, South Carolina, kung saan papasyalan natin ang ating matalik na kaibigan noong tayo ay nasa Dubai pa. Dito, magbabiyahe tayong 3 oras. Ito ay mula sa Hilton Head Island papuntang Columbia, South Carolina.
Lang tayo, di ba? Ang ganda! Eh, video mo yung TV. Oh! Ganda! <laughs>
Ito ang video kung saan tayo pumunta ng Columbia, South Carolina. Dito, papasyalan natin sina Eric at si Maring Judith, mga malapit nating kaibigan noong tayo ay nasa Dubai pa. Alam niyo ba, nagbiyahe kami ng 3 oras mula Hilton Head Island hanggang sa Columbia para lang makita namin sila after 8 long years.
Makapunta rito. Binyahe namin ng 3 oras to. <laughs> Sa bahay ni parang Eric, ni Maring Judith. Napakaganda, di ba? Oh. Oh, tingnan niyo, oh. Ay, sako, oh. Sabi, oh. Oh, picture tayo ngayon dito. Oh, punta kayo. Dahil ito ay family picture. First time natin dito sa South Carolina. Pipicture ko kayo. Oh, 1, 2, 3. 8 years, oh. Si Sophie, ang tangkad na, oh. Oh. Tapos, eto, si Apolloni, ngayon lang nakapunta na South Carolina. Ay, magkapaalam na tayo sa kanila. Salamat, ha. Salamat, Judith. Sophie, Claire. Okay, ulitin, ha. Sophie, susunod, ha. Oh, bye-bye na. Bestie, baka makalimutan ka dyan. Oh, tapos, lalabas tayo. Ito yung bahay nila, oh. Ganito, oh. Ay, ang dami. Ay, yung garden pala, hindi ko na video. Ay, video natin ang munting garden ni parang Eric. May koi, oh. May mga gulayan. Tapos, mga ibon. Siyempre, medyo makulimlim lang. Makulimlim ang panahon, pero maganda naman. Ito yung mga bahay, di ba? Ang ganda. Oh, ang ganda rito. Oh, may bee. May bee. May bee. Oh, siya sa muling pagbabalik, guys. Muling pagbabalik. Okay, pasok na tayo. Pasok na tayo doon. Balik na tayo doon. Tayo ba? Pupunta na ng Charlotte. Charlotte Airport. Ay, sorry. Ayan. Palabas na tayo.
Bye na.
Oy, sige, ingat. Thank you, Marvin.
Oh, salamat din ha. Nasa yung sapatos natin. Sa ating short vacation, dito sa bahay ni paring Judith, ay paring Eric at paring Judith. Diba? Ang ganda ng bahay nila, oh. Tapos ang gaganda mga kapitbahay nila, hindi.
Vlogger pala ito si...
Oh, hindi ano.
Malaki na kita dito sa vlog. Wala nga pumapasok.
Hindi, barya lang mga pumapasok dun eh. Oh, yung mga kapitbahay nila, oh, ang gaganda, oh. Diba? Hindi siya uniform na bahay. Iba-ibang design talaga. Natay. Oh. Oh. Ay, yung ano. Ang ganda, oh. Oh, meron silang mulberry dito. Oh, dito natapos ang ating vlog. Susunod, pabalik tayo rito. Yan, oh, ganda, oh.
Sigurado naman, di naman naalis.
Oh, umiyak na siya. Umiyak na si Annalyn, oh. After 10 years daw, nagkita sila, oh. Oo nga.
Kaya kami
Oh, ingat din kayo dyan, ha. Ingat din kayo, ha.
Pagkatapos nating mamasyal sa bahay ni paring Eric at Maring Judith, magdadrive naman tayo ng isang oras para mapuntahan ang Charlotte International Airport sa North Carolina. Dito, lilipad tayo ng eroplano papuntang New Orleans sa Louisiana.
Dito kami ngayon sa Charlotte, North Carolina. Ang ganda ng kanilang airport, di ba? Ito yung American, yung company ko. Diyan tayo pupunta. Ito si Charlotte, oh. Diba? Ang ganda, di ba?
Charlotte, North Carolina Airport.
Ayan ang ating mga bakasyonista. Ayan sila, mga bakasyonista. Punta tayo ngayon dito para magpa-picture. Dito pa rin tayo sa Charlotte. Papa-picture tayo dito sa picture. Ayan mga kasama natin. Punta tayo dito.
Ito ang Charlotte International Airport kung saan tayo lilipad sa New Orleans, Louisiana.
Aeroplano, umiikot-ikot, oh. Charlotte Supply Corporation. Hanapin natin ang Terminal D kung saan tayo sasakay. From Charlotte Airport to Dallas, South Carolina. Mga turista, natapos na ang one week vacation sa North Carolina at South.
The use of wheelchairs, strollers, baggage.
Oo. Nako, grabe. Nalugi naman sa akin ng American Airlines. Mga ako sa aeroplano. Nauna na sila eh. Sa Charlotte, nandito kami sa New Orleans. New Orleans kami ngayon. Hanapin natin ang B16. B16. B10, B12, B14. Ayun, B16. Ayun, nandun. Ayun. Ayun, picture tayo. 1, 2, 3. Pasok na naman kami, guys.
So babes, palabas na kami ng airplane. Nandito kami ngayon sa Dallas Airport. Papunta na kami ng aming house. Pansamantala natin puputulin ang video at itutuloy natin to. Kung nagustuhan nyo ang video, please like, share, and subscribe for more. Bye-bye! Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!